Ayan. Papasok na sila ng Philsports Arena. Laro ngayon ng Ginebra. Sure na to. Baka anong seat number to?
Ready na ang ating mga contestants para sa ating
Ayan mga Ka Berkz. Dito na tayo sa Philsports Arena. So kasama ko yan si Kirby, yan si nagigilid dyan sa likod. Oh. Kami yung first five dito, first five. First five. Ayan yung ano. So, baka ano, sabihin na si Senator Bong Go ah.